Netizens, pinagtanggol si Andi Eigenmann sa pambabastos sa kanya matapos magpa-selfie sa fans. Maraming netizens ngayon ang nagpahayag ng suporta kay Andi Eigenmann matapos magsungit umano sa isang fan. Sa isang video na kumakalat online, mapapanood ang celebrity mom na mukhang nagmamadaling umalis sa isang cafe sa Siargao. Pero may ilang customers doon ang pilit pa ring nagpa-selfie sa kanya. Hindi naman nagdamot si Andi at isa-isang pinagbigyan ang mga ito at nagawa pang ngumiti sa harap ng kamera. Naunang magpa-picture ang isang babae pero may biglang sumingit at nakisabay na lalaki. Dahil dyan, biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Andi at pinagsabihan ang lalaki na maghintay ito. Maririnig sa video ang maayos niyang pakiusap rito na, "Maybe you can wait your turn at least, sir." Naghintay naman ang naturang lalaki at nakapagpa-picture rin matapos nung nauna sa kanya. Ang uploader ng video ay hindi na nakalapit kay Andi kaya nag-video na lang siya. Ang interaksyon niya kay Andi ay binahagi niya sa Facebook na sinulatan ng caption na, "Papapicture sana ako pero wag na lang, video na lang, hehehe," kalakip ng grimacing face emoji. Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon at komento sa netizens. May ilang hindi nagustuhan ang pagsaway ni Andi. Masyado umano itong entitled at feeling sikat. Magpasalamat na lang daw ito na may nakakakilala pa sa kanya at nagpapapicture. Ganun pa man, sa kabila ng mga puna, mas nangibabaw pa din ang natanggap na suporta ni Andi. Maraming netizens ang dinipensahan at pinuri siya dahil sa pagbibigay diin nito sa boundaries pagdating sa ganitong sitwasyon. Giit ng netizens, tama lang ang ginawang pagsaway ni Andi sa lalaki nang matuto ito ng leksyon. Wala nga raw itong manners at maling-mali ang basta-basta na lamang pagsingit nito at nakakabastos. Pinagtanggol din ng netizens ang naging tono ng boses ni Andi sa ginawang pagsita sa lalaki. Giniit nilang hindi ito pagtataray, na misinterpret lang daw ito dahil sa ekspresyon ng mukha at hindi ito patawang sinabi. Iba-iba nga raw ang ginagawa natin sa buhay at hindi ibig sabihin na nagmamadali si Andi ay attitude o suplada na agad ito. Anila, nagpakatotoo lang si Andi sa nararamdaman niya ng mga sandaling yon na hindi nga komportable pero nagawang idaan sa ayos ang sitwasyon. Nasa tao na nga lang daw kung mamasamain o hindi ang paraan ng kanyang pagkakasabi. Sabi pa ng netizens, sadyang uso lang daw sa ating mga Pinoy ang pagiging emosyonal at madaling ma-offend na minsan ay nawawala na rin sa hulog. Real talk, hindi nga daw kaya natin mga Pinoy kung paano i-handle ang straightforward people at gusto na palaging mabait. Paliwanag ng ilang netizens, kahit isang celebrity si Andi, tao lang din ito, may moments na wala sa mood. Respetuhin na lang daw dahil at the end of the day, hindi mo maaasahan na palaging ngumiti sila. Kaya naman tanong ng isa, kailangan ba daw na palaging customer service with a smile plus patwitam stone? Kitang-kita nga raw na mukhang bad trip si Andi pero hindi pa din ito binigyang respeto at space. Sila na nga nang aabala, sila pa ang galit. Giit ng ibang netizens kung meron daw feeling entitled, ito ay ang mga fans na hindi marunong umunawa sa sitwasyon.
Pasalamat daw ang naturang lalaki dahil maayos pa siyang pinakiusapan ni Andi at binigyang galang sa pagtawag niya rito ng sir. Samantala, may ilang netizens naman ang pinaalala na ang dahilan ng paninirahan ni Andi sa isla ng Siargao mula sa maingay na syudad at iwan ang celebrity life ay upang malasap ang tahimik at simpleng pamumuhay. Pero sa nangyayari ngayon, sadyang may mga tao pa rin talagang ayaw siyang tantanan at hindi maunawaan ang kanyang pakiusap kung saan maging ang pribado niyang espasyo ay hindi na pinapahalagahan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!